Isang hinihinalang pabrika ang nasusunog pa rin sa Quezon City. Para sa detalye, nasa linya ng telepono si Bel Custodio. Vel, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Audrey, kasalukuyan pa rin nagaganap ang sunog dito sa barangay Nagkaisang Nayon, Quezon City. Nasa ikalawang alarma pa ngayon ang sunog. Ayon sa BFP, warehouse na naglalaman ng plastic waste katulad ng sandbag at balat ng candy ang nasusunog na gusali. Bumagsak na ang bubungan ng warehouse sa tindi ng sunog. Sa aking panayam kay Fire Inspector Florian Guerrero, mahigit 20 fire truck mula sa BFP at fire volunteers ng lungsod ang nagtulong-tulong sa pag-apula ng sunog. Ngunit naudlot pa ang rasyon ng tubig ng mga bumbero sa kalagitnaan ng pag-apula kaya patuloy pa rin ang pagliyab. Nagsimula ang sunog pasado alas 4 ng umaga, itinaas ito sa ikalawang alarma bandang alas 5. May firewall naman kaya hindi nadamay ang mga kalapit na establishmento. May mga naka-stay in na empleyado na nasa bilang na 17 pero ligtas naman silang nakalabas. Audrey, kanina habang binabaybay namin ng NLEX sa Espanya to Magsaysay papunta sa lokasyon ng sunog, tanaw namin yung itim ng sunog or itim ng usok mula dito sa nasusunog na pabrika. Nasa 4 na kilometro pa ang layo nito mula sa Nagkaisang Nayon kung saan kasalukuyan pa rin nagaganap ang sunog. Sabi rin ng ilang biyahero na tanaw rin ito sa Mindanao Avenue. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog at ang danyo sa napinsala. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.